Sa eighth birthday ni Seve, sinurpresa nina Toni Gonzaga at Paul Soriano at Baby Polly si Kuya Seve sa school. Sinundo nga nila sa classroom at nakakatuwa ang reaksyon ni Seve nang makita si Polly. Napatigil nga si Polly sa pintuan nang makita si Kuya Seve. Marami nga kasi itong kasama na classmates. Napatulala nga sa kapatid. Napayuko naman si Seve nang makita ang kanyang baby sister. Ang sisimple naman ang kasuotan ng mag-asawa pagpunta sa school. Parehong naka-black at nakasuot ng sombrero. Si Polly excited sa school ng kanyang Kuya Seve. Parehas ngang nakadress si Toni at Baby Polly. Excited puntahan ang Kuya Seve. Dahil birthday nga ngayong araw ni Seve, magtitreat sa mga classmates at sila'y magse-celebrate.
Old is Polly? <laughs> One. You're one. What are you wearing? Tay Tay Change. How old is Polly? How old is Polly? One. Very good. Oh, oh. Polly!
Si Polly, kapag tinanong kung anong edad niya ay alam na alam. Si Polly nga ay one year old at si Kuya Seve ay eight years old na. Malayo man ang agwat nila, sobrang close ng magkapatid.